Hi guys, good morning. So for today's vlog guys, maghahatid ako ng lunch dun sa school ng mga Junakis. So, see you guys. So, yeah, <laughs> kakapagod maglakad. So, pupunta ako sa highway para sumakay ng tricycle. Ang init dito guys. So, ayan guys, dito ako maghihintay ng sakayan. Init. So,
8 taon na pala.
Balik na ako next month. So, ayan na guys. Nandito na ako sa school. So, ayan na guys. Wala pa yung anak ko. Tsaka yung aking pamangkin. Hindi pa labasan. Darating na yan sila maya-maya. So, ayan na guys. Kakain na si Amira. Ulam niya tinola. So, come on guys. So, ayan na guys. At ko na yung anak ko sa school niya. So, ayan guys. Dito rin kami nag-school ng elementary pa kami. Buhi Central School. Elementary. Ang dami ng halaman dito. Ang gaganda. So, ayan na guys. Ayan, nasa na kayo yung anak ko nandun na. Takbo ng takbo. Excited magpunta sa kanyang school. So, ayan guys. 1 o'clock yung opening nila. Wala pa yung mga teacher. Ito ang school ni Amira. So, ayan na guys. Uwi na ako. Nadrop ko na yung anak ko sa school niya. Mamaya pa ang uwi niya kasi 4 o'clock.
So, ayan na guys. Thank you for watching my video. And please don't forget to like, comment below, and subscribe.